Sisipot naman daw etong si Harry Roque sa pagdinig sa Senado. Walang problema daw sa kanya yan. <laughs> Alam niyo naman kung paano gumawa ng paraan para makalusot etong isang ito. Pero sa pagkakataong ito, sa tingin ko wala na talaga siyang lusot. Napakatibay po ng mga patunay, mga ebidensya, kung ano yung kanyang kaugnayan sa mga illegal na pogo na yan. Marami. Nagsimula doon sa mga dokumento ng kanyang kuno ay personal assistant hanggang sa mga bank documents na nakita rin nung ni-raid ang isang Pogo Hub dyan sa Porac, Pampanga. Ayun. Ang hirap lusutan, ang hirap hanapan ng paraan kasi patong-patong na po yung kasinungalingan ng isang Harry Roque para lang siya ay lumusot sa mga kabulastugan, anomalya at kanyang ginagawang kung ano-anong hindi mabuti na mga gawain na ikasisira, patuloy na ikinasisira ng kanyang pangalan, pati na rin siyempre ng mga taong nasa paligid sa kanya. So yan, anyone accused of anything has the right to face his accuser and air his side. Tama yon. Dahil kung tatago ka, lilikaw ka, at marami kang alibay at palusot, ay talagang iisipin ng mga normal na kababayan natin, normal na taong bayan, na sana ay mas marami, na ikaw ay may kasalanan at may tinatago. I believe that these are serious allegations. Seryoso yung mga akusasyon, allegation tungkol nga dito kay Harry Roque. At yan po ay hindi na bago dahil kung makikita nyo, napakalaki talaga yung turn around na itong si Roque. Yung pag-ikot niya napakalaki, napakalayo sa dating human rights lawyer na minsan tayo rin kahit papano ay humanga hanggang dumating sa punto na ganito na nga. Ano ang dahilan? Personal na interes, ambisyon, matayog na ambisyon na gustong marating at makuha agad-agad. Yan po. Ito lesson sa ating lahat. Kung meron tayong mga ambisyon, huwag po tayong gumawa ng mga drastic actions para lang maabot kaagad-agad yung ambisyon na yan. Sabi nga, small steps at a time. Talagang mamamalayan mo na lang na naandun ka na sa gusto mong marating. Kahit paunti-unti yan.
Huwag kang mag-shortcut dahil baka maligaw ka. Ano po ang nangyari kay Mr. Harry Roque? Naligaw ng landas. Yan po. So, Secretary or Harry Roque should clarify. And I believe that the committee will most likely invite him to get his side on this matter. Yun na nga po, imbitado na ng komite na mag-iimbestiga tungkol dito sa mga illegal na pogo. At nako, yung ibinunyag ng PAGCOR tungkol dito kay Harry Roque at kung anong yung mga pagtangka niya para ilabi ang mga illegal na pogo dito sa atin. So malaking patunay yan, yung paglapit niya sa mga or sa PAGCOR <laughs> at yung pagkausap niya, pagiging dikit nila na si Cassandra Cam na isa namang alam natin kung ano yung nakaraan, ano yung pinaggagawa ng mga katulad ng mga at katulad ni na Sandra Cam. So ayan, yung pagiging dikit mo lang doon, talagang negatibo na yan para sa taong bayan. Good luck!